Okay, ito naman yung kakalasin ko. Uh, itong susian. Kasi minsan meron, minsan wala. O yan, meron siya. Oh. Oh. Tapos, ayan, wala na naman. Oh. Nagkakameron, nagkaka... Na, nawawala. So, kakalasin ko muna itong aking uh, Honda T M X one two five. Kakalasin ko ito susi para i-check muna. Okay? Okay, ang unang gagawin, uh, dapat tanggalin muna itong uh, negative ng battery. Pagkatapos, dalawang tornilyo ito, number fourteen. Dalawa ito, ito. Saka ito. Yan, tinanggal ko na yung dalawa. Saka yung uh, pinaka milyahe niya. Ayan, oh. Trade ang kanyang milyahe. Ayan, oh. Dito nakalagay. Ayan, hinuhugutin. Ayan, tanggal na siya. Okay, ito inalis ko na ng buo. Inalis ko na yung mga sakit niya. Madali lang masa-, alisin ito kasi ito may mga kulay-kulay lang naman. So, ito tinanggal ko na itong uh, dalawang tornilyo rito. Ayan, napaluwag ko na. Ginamitan ko na lang ito ng vice grip. Ito, oh. Ayan, kaya may tama, oh. Kasi itong aking allen wrench hindi pwede, ibang klase. Malaking screw dapat ito, oh. Ay, dinis grip ko na lang. Sarili ko naman ito, eh. Eh, para ma-repair lang. Ayan, nahugot na. Okay na, baba muna natin to. Pagkatapos, ito may clip dito, ayan, oh. Kinakailangan mapaatras siya, oh, ayan, oh. Kuha ng screw para matanggal ito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito lang pag-alis nito, dapat maingat kasi baka mabasag. Eh, mawawalan siya lalo ng kapit. O, ayan, oh. Itutulak lang ito. Ayan, kinakamay ko nga lang, eh. Itutulak ko. Tapos, meron akong flat screw maliit, oh. Kinakailangan mapaangat yun. Ayan, oh. Kinakailangan mapaangat. Para ibig sabihin, eh, lumampas na siya, oh. Lampas na yung isa, oh. Ayan, oh. Lumampas na siya. So, yung sunod naman, ganun lahat. Medyo, ano lang ito, matalent. Ayun, lampas na uli yung isa, oh. Ayan, tapos yung isa, ganun din. Ayan. Basta paano lang, ididiin lang, natatanggal na. Ayan. Yung isa, dinidiin lang. Oh. Ayan, tanggal na. Oh. Ayan.
Dapat maingat din pag-angat nito. Ayun, oh, may pinaka ano yan dito? Pinakadulo. May lock din, oh. Didiin naman siya papaganito, oh. Diin. Saka sa kabila diin din. Maingat lang. one, two, three. one, two, three. Tatlo. Tatlong tatlong lock din siya para maalis. Okay, para maalis naman ito. May lock ito. Tatlong lock, oh. one, two, three. So ito, susungkitin dito. Dito ang sungkit ito sa may tapat na ito. Ito. Dito ang sungkit. Paitaas. At papasok dito sa pinakalock niya itong screw. Ayan, oh, susungkitin pa pa ganon. Tapos paangat. Medyo talagang ganon. Pang sarili. Ayan, dito ang sungkit. Pag ganon. Para maangat siya. Ayun. Ayan, umangat na siya. Oh, umangat na. Yung isa natanggal na. Ayan. So, yung isa din, oh, dapat yan. Uh, may angat din. Ibig sabihin ito, dapat pumasok sa loob ito. Ayun, oh. Unti-unti lang, dahan-dahan lang. Pagka nagkamali na sungkit, may posibilidad palit bago. Ito naman sa kabila. Ayan. Ayan. Kasi yung loob niyan, makikita na ninyo yung pinaka-guide. Oh. Ayan. Kusang lumabas na. Ayan, oh. Sobrang dumi na talaga. Oh. Wala nang kontak. Oh. Wala na. Ayun, dito naglulos. Oh. Kaya pawala-wala na. Okay, lilihain ko siya ng ano lang, uh, para kumini, umano lang, mawala yung dumi. Lilihain ko siya ng ano lang, one thousand lang iniliha ko. Pero okay na rin siya, oh, kahit one thousand yung iniliha. So, kukut-kutin ko lang yung pinakadumi. Kaya kasi ito nagkakaganito dahil nababasa na, sa ano pala ng uh, T M X one two five, nalusot yung dumi. Nalulusutan siya. Ilang taon lang eh. Mag-aapat na taon pa lang. Ay uh, ano na siya. Nagdumi na ng ganito. Nakakapasok yung ano niya. Yung uh, ulan. Tubig. Kaya nagkaganito. Ayan, nawala na talaga yung ano niya. Yung pinaka contact niya. Sobrang dumi na. Yung pinakatanso ang nawala na. Oh. Kaya hindi na siya nag-a-appear doon sa kanyang contact. Kaya talagang dapat inaano din ang nililinis din itong ganito. O yan, lumalabas na yung kanyang totoong tanso. Ganun lang. Yan, nilinis ko na rin itong loob. So pag nililinis dapat hinahawakan para hindi gagalaw. Ayun, nakagalaw siya doon, nakaganon, nakadiin, nakaunti lang. Okay, malinis na yan. Okay, pagpasok, may guide naman siya. Ayan, oh. Dapat nakapasok siya dito, tapos ito mga nakatapat dito. So, susungkitin lang uli. At uh, ito namang wire dito lang sa tapat nito. Hindi naman kinakailangan tandaan pa ninyo pag kinalas kasi yung wire na dito. So, nakaguide na siya doon. Ayun, oh. Nakaguide na. Uh, susungkitin na ako na, susungkitin ko na lang uli ito. Pag ganun. Basta nakatapat lang siya doon. Ayun. So, nakapasok na siya dyan. Na kailangan nakatapat yung ito, nakatapat doon. Ayun. Tapos susungkitin lang dito ulit. Ganun lang kung anong pagkatanggal, ganun din ang pagpasok. Ayun, pumasok na siya doon. Ikot. Dito naman sa kabila. Ayan. Uy, umangat. Ayan. Maipasok lang yung pinakalak na yun, diretso na yan. Yung malaking gamitin natin. Ayun. Pumasok na lahat. Yung, yung isa na lang, oh. Ito na lang, ipapasok ko. Ayun. Ayan. Pantay na yung pasok niya. Pantay lang siya dito, oh, tsaka doon. Ayun. Pantay na. Kinamay ko na. Ayun na. Basta may ano lang, may tapat lang. Pwede nang kamayin, oh. Ayun, tumunog. Eksaktong pasok yun. Itong isa, patutunogin din natin. Ayun, oh, pumasok na rin. Ayun, tunog. Itong isa, ayun, saan pumasok na. Ayun lang, oh. Kinakailangan ito, balik uli sa dati. Ayan, oh. Ito pantay, kaya hindi uli mahulog. Balik sa dati.
Ganun lang kasimple. Ang uh, paglinis ng susian ng T M X uh, one two five Alpha. Yung takip, ito naman takip lang naman ito. So, madali lang naman ipasok na ito. O, itatapat din lang. Tapos, i-, i-ano na ng kamay, oh. O, ayun, natunog-tunog lang siya. Oh. Ayun. Pasok na lahat, oh. So, walang ka-damage-damage yan, oh. Kaya lang, dapat pag nagkakalas, may, may ganitong maliit na flat screw. Para ibig sabihin nakakapasok sa mga butas-butas. Hindi kagaya nitong medyo malaki. Ito, pwede dito kung isang halimbawa maluwag. Okay, balikan natin. Ayan, okay na. Testing na natin. Ikabit na. Ayun, umiilaw na siya ng maayos, oh. Ibig sabihin, oh. Oh. Yun lang. Hmm. Okay na. Thank you for watching.